Hello guys! Welcome back to my vlog! Guys, ating matatagpuan dito ang punong kahoy. Ito ay kahoy ng lemon tree. Ayan, napakadaming mga caterpillar. Napakaliit lang ito pero unbelievable talaga. May sixteen na caterpillar dito sa punong kahoy na ito. Grabe. Imagine nyo guys, sixteen na caterpillar sa punong kahoy na ito. Ayan, oh. Kita-kita. Napakadami ba? Oh, at halos lahat ng kanyang ano leaves, kasi napakaliit ito, pero halos lahat ng kanyang dahon ay may caterpillar na. Ayan guys, napakadami talaga. Oh. Ayan. Kitang-kita. Ang punong kahoy na ito ay matatagpuan lamang sa aking mini garden. Dito lang po sa terrace ng bahay. Ayan guys. Kaya napaka-unbelievable talaga na, na napakadaming caterpillar dito sa may punong ito na maliit. Nakapaso ito ng ano, medyo maliit na paso at saka maliit lang na puno din. Ayan guys, hanggang sa taas. Ayan, kitang-kita natin sa taas. Maliit lang ito, napakaliit, pero Diyos ko, talaga ang dami talaga, daming mga caterpillar. Ayan guys, siya nga pala, maraming salamat po sa inyong panonood.